Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax, umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Bagyong Tino, bahagyang lumakas bago lumabas ng P A R. Mga napaulat na nasawi dahil sa bagyo, nadagdagan pa. Flood control project sa Cebu at iba pang tinamaan ng Bagyong Tino, dapat nang silipin ng I C I ayon sa isang kongresista. Bangkay ng anim na Philippine Air Force personnel sa bumagsak na chopper na recover na. Mga kawani at ahensya ng pamahalaan, hinimok na gawing simple ang pagdaraos ng Christmas celebration.
At ilang Brigada News F M stations nangunang muli sa survey.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw ng Miyerkules, November five, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, lumakas muli ang Bagyong Tino. Huling namata nito sa layong three hundred thirty kilometers, silangan, hilagang silangan naman ng Pag-asa Island, Kalayaan, Palawan. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot ng one hundred forty kilometers per hour at bugsong aabot ng hanggang one hundred seventy kilometers per hour. Patuloy itong kumikilos pakanluran, hilagang kanluran. Dahil naman sa bagyo, nakataas sa Tropical Cyclone Wind Signal number two ang Kalayaan Islands. Signal number one naman sa Occidental Mindoro, kasama yung Lubang Islands at nalalabing bahagi ng Palawan, kasama yung Calamian at Cuyo Islands. Ngayong gabi o bukas ng umaga, inaasahang lalabas na po yan ng Philippine Area of Responsibility. Samantala, maging handa mga kabrigada dahil sa posibleng super typhoon na pumasok sa P A R sa weekend.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, lumobo na sa animnapu't anim ang bilang ng mga napaulat na nasawi sa pananalasa ng Bagyong Tino sa bansa. Ayon kay Office of the Civil Defense o O C D Deputy Administrator for Administration Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro, fifty sa mga nasawi ay mula sa Region seven, pito mula sa Negros Island Region, habang kabilang din sa bilang ang anim na miyembro ng Philippine Air Force na nasawi sa pagbagsak ng Huey helicopter sa Agusan del Sur. Dalawa naman ang naitala sa Region eight at isa sa Region six. Dalawamput anim pa ang kasalukuyang nawawala habang sampu ang sugatan. Samantala, umabot na sa seven hundred seven thousand individual ang katu- o katumbas ng two hundred four thousand na pamilya ang apektado ng bagyo.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Magtungo tayo ng Cebu mga kabrigada dahil yung bilang ng mga napaulat na nasawi dyan sa Cebu dahil naman sa Bagyong Tino mga kabrigada, umabot na daw sa siyamnapu't dalawa. Brigada Wendelin Manlangit Carrion, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isinailalim na sa state of calamity ang buong probinsya ng Cebu matapos ang matinding pinsala at pagbaha dulot ng Bagyong Tino. Malawakang pagbaha ang naranasan sa Cebu City, Talisay City at mga lungsod ng Liloan at Consolacion kung saan maraming residente ang napilitang umakyat sa bubong ng kanilang mga bahay. Sa ngayon, pumalo na sa siyamnapu't dalawa ang naiulat na nasawi ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Mahigit one hundred five thousand katao naman mula sa iba't ibang lungsod, munisipyo at syudad ang apektado ng bagyo. Sa ngayon, nag-deploy na ng mga water trucks at generator units ang Metropolitan Cebu Water District katuwang ang mga local government units para matiyak ang supply ng tubig sa mga residenteng labis na naapektuhan ng kalamidad. Nagtutulungan naman ngayon ang mga rescue teams mula sa Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection, P N P at mga local D R R M Os sa paghahanap sa mga missing persons at pagtulong sa mga biktima ng bagyo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Wendelin Manlangit Carrion ng ninety point seven Brigada News F M Metro Cebu, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, flood control project sa Cebu at iba pang tinamaan ng Bagyong Tino, dapat nang silipin ng I C I ayon sa isang kongresista. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Panahon na para tutukan ng Independent Commission for Infrastructure o I C I ang flood control project sa mga lugar na hinagupit ng Bagyong Tino. Ito ang iginiit ni House Infrastructure Committee Overall Chairperson Terry Ridon matapos manalasa ang bagyo sa Visayas, ilang bahagi ng Mindanao at sa Southern Luzon, kabilang na ang Cebu na lubhang nalubog sa baha. Sa panayam sa Kamara, sinabi ni Ridon na kailangan maimbestigahan ng I C I kung alin sa mga flood control project sa Cebu at iba pang mga lugar ang gumana at alin ang pumalya. fifteen contractors na pinangalanan ni Pangulong Bongbong Marcos, partikular ang Q M Builders, ay nakabase sa Cebu Province. Kaya naman binigyang diin nito na lahat ng proyekto ng naturang contractor ay dapat na masiyasat ng buo.
I think more or less tapos naman na po ang uh, I C I doon sa Bulacan. And uh, sabi ng I C I mismo, yung pong template of Kickbacks and corruption ay nabuo na po nila mula dun sa testimonya uh, sa Bulacan.
Naniniwala si Ridon na maaaring mai-apply ang naturang template sa gagawing investigasyon sa nangyari sa Cebu at iba pang nasalantang lugar. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority. Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kinumpirma naman ng Philippine Air Force na narecover na ang bangkay ng anim ng kanilang kasapi na sakay po ng bumagsak na helicopter sa Loreto, Agusan del Sur kahapon. Ang naturang aircraft ay patungo sana sa Tactical Operations Group sa Butuan City upang magsagawa ng Humanitarian Assistance and Disaster Response Mission nang mangyari ang insidente. Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang investigasyon ng militar sanhi ng pagbagsak ng chopper, habang nagpaabot naman ng pakikiramay ang pamahalaan sa mga naulilang pamilya ng mga nasawi.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, bagamat inaasahan na ang pagbabalik ni S P Pro Tempore Ping Lacson sa Senate Blue Ribbon Committee sa darating na linggo, tiwala si Senate President Tito Sotto na wala naman itong magiging epekto sa kanyang liderato. Samantala si Sotto nakapag-set up na rin daw ng meeting kay Romualdez para maimbita ito sa susunod na flood control hearing. Para sa detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report!
Bagamat pabalik na muli bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee si S P Pro Tempore Ping Lacson, iginiit naman ni Senate President Tito Sotto na wala siyang nakikitang dahilan para makaapekto ito sa kanyang liderato.
Ang issue sa Senate leadership
I don't think so. I don't think so. And if ever there is, no problem with that. You know, I always serve at the, the pleasure of my peers. Uh, baka mas madali pa nga yung senador ka lang kaysa ikaw ay official eh.
Sa naging kapihan sa Senado, maaalalang sinabi ni Lacson na handa siya muling pangunahan ng naturang komite kung siya nga raw ang maihalal muli rito. Dagdag pa niya, hindi naman din niya inaalis ang posibilidad na baka makaapekto nga ang kanyang pagbabalik sa liderato ni Sotto.
Well, anything goes. Kung doon mapunta, nag-uusap na rin kami tungkol doon.
Mm-hmm. Pero ano yung nakikita niyong chance? Sa ngayon, wala naman po.
I, I don't think so. Mm-hmm. That much, inassure naman ako ni Senate President.
Mm-hmm.
Nakausap niya, I think nakausap niya yung mga kasamahan namin.
Mm-hmm.
Mukhang okay naman.
Sa ngayon, ibinahagi ni Sotto na nakapag-set na siya ng meeting kay dating House Speaker Martin Romualdez. Ito ay upang makapag-usap sila tungkol sa flood control hearing at maimbitahan niya raw ito ng diretso sa pagdinig.
Well, nakapagpa-set up lang ako ng uh, uh, meeting. It might be later or tomorrow.
Basta within the next few days, we will be able to talk. Kung kailan biglang uh, pagkaka-open ang schedule namin. Talk about the uh, Blue Ribbon hearing. Because yun yung paano eh, yun yung possibility na um, Senator Lacson is um, thinking of inviting uh, Zaldy Co and uh, former Speaker Martin, di ba? Uh, pinag-isipan natin yan dahil may mga gustong uh, maimbita sila. So, uh, yun ang initiative doon.
Sir, bakit po kailangan mag-meeting? Bakit kailangan kausapin? Kasi sir, pwede baka pag-isipan pa kayo lalo na kung na-cover up.
Para maimbita. Para maimbita, para maging formal yung imbitasyon.
Anya, bilang meron silang sinusunod na interparliamentary courtesy, ay kailangan dumaan ito sa nasabing proseso at hindi dapat ito minamadali. Sa ngayon, wala pa raw silang naipapaabot na formal na imbitasyon kay Romualdez sa pamamagitan nga ni House Speaker Bojie Dy. Mula rito sa Senado, in the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Tinatayang nasa three hundred thousand katao naman ang dadalo sa nalalapit po na religious rally ng Iglesia ni Cristo na gaganapin dyan sa Rizal Park, Maynila mula November sixteen hanggang eighteen. Kaugnay nito, naghahanda na po ang P N P upang masiguro ang kaayusan at kaligtasan naman ng buong tatlong araw na aktibidad. Narito ang report ni Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magpakalat ng halos sampung libong pulis ang National Capital Region Police Office para tiyakin ang seguridad sa malakihang religious rally ng Iglesia ni Cristo sa Rizal Park sa Maynila ngayong buwan. Ayon kay P N P spokesperson Brigadier General Randulf Tuaño, nagsimula ng mga paghahanda at koordinasyon ng N C R P O kasamang Manila Police District at City Government ng Maynila para sa tatlong araw na aktibidad mula November sixteen hanggang November eighteen.
Uh, Religious rally. Ang original na plano ng venue sana po ay sa People Power Monument. Ngunit according sa N C R P O, ito po ay napunta na po sa Rizal Park na kung saan ang kanila pong request na dated October thirty, twenty twenty-five ay inaprobahan na po ng National Parks Development Committee. So initially po, ang nag-commit ang N C R P O ng deployment ng nine thousand eight hundred twenty-nine para po sa kanilang initial preparation.
Tinatayang three hundred thousand Katao ang inaasahang dadalo sa naturang pagtitipon. Kasama sa mga inihandang hakbang ang perimeter support, ambulansya at tulong ng Department of Public Services para sa pamamahala ng basura sa paligid ng venue.
Ang number po na binigay nila, original po ay three hundred thousand po. Ginagamit natin yung mga data ng, yung tawag po natin dito ay historical data, na kung saan bagamat payapa at tahimik yung naging rally nung nakaraan, ito po mga data na ito at mga figura na nakuha po natin ng mga nakaraan data, ito po ay gagamitin sa paglalatag po ng kanilang security plan.
Posible pang madagdagan ang bilang ng ipakakalat na pulis depende sa sitwasyon. Itataas naman sa full alert status ang N C R P O habang ginaganap ang I N C rally. Ang nasabing aktibidad ay aprobado ng National Parks Development Committee matapos matanggap ang request ng I N C nitong October thirty. Gagamitin ng N C R P O ang datos mula sa mga nakaraang pagtitipon bilang batayan ng kanilang security plan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, sa gitna pa rin ng pananalasa ng Bagyong Tino at mga kalamidad sa Visayas at Mindanao, hinimok ni Pangulong Bongbong Marcos ang lahat ng kawani ng gobyerno na gawing simple ngunit makabuluhan ang pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon bilang pakikiramay sa mga Pilipinong naapektuhan ng sakuna. Kasabay nito, tiniyak ng palasyo na agad na naipaabot ng pamahalaan ang tulong sa mga lugar na labis na nasalanta ng bagyo. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaalalahanan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga ahensya ng pamahalaan na huwag gawing magarbo ang selebrasyon ng Kapaskuhan, kundi gawin daw itong makabuluhan at may malasakit, lalo na't marami pa sa ating mga kababayan ang hindi pa nakakabangon mula sa sunod-sunod na bagyo at lindol. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, layunin ng paalala ng Pangulo na maipakita ang pakikiramay ng gobyerno sa mga kababayang nagsisikap bumangon muli, partikular sa Visayas at Mindanao na tinamaan ng sunod-sunod na kalamidad.
Bahagi ito ng pakikiisa ng administrasyon ni Pangulong Marcos Junior sa taumbayan na nakakaranas ng maraming pagsubok dulot ng sunod-sunod na sakuna sa bansa, mula sa lindol na yumanig sa Visayas at Mindanao at sa mga bagyong tumama sa ilang bahagi ng bansa. Paalala sa mga kawani ng gobyerno, mahalaga ang pagdiriwang ng Pasko na may pag-aalala sa kapwa nating patuloy na bumabangon at nagsisimulang muli mula sa maraming kalamidad na tumama sa bansa.
Ginawa ng Pangulo ang panawagan habang patuloy na nananalasa ang Bagyong Tino na nagdulot ng pagbaha at landslide sa ilang bahagi ng bansa kung saan mahigit limampu katao na ang naitalang nasawi.
Iniulat din ng Malacanang na mabilis na rumesponde ang administrasyon sa mga apektadong lugar. Ayon kay Castro, ang Department of Health ay namahagi ng mga gamot, malinis na inuming tubig, hygiene kits at water container sa Cebu, Aklan at Eastern Visayas. Patuloy din ang pagbabantay ng D O H sa mga posibleng epekto ng tuloy-tuloy na pag-ulan, kabilang ang panganib ng lahar sa paligid ng Bulkang Kanlaon. Kasabay nito, nagsagawa rin ng relief operations ang Department of Social Welfare and Development kung saan mahigit one hundred twenty-one thousand family food packs at higit one thousand six hundred ready-to-eat meals na ang naipamahagi sa mga rehiyong lubhang tinamaan ng bagyo. Nabigyan din ng tulong ang mga stranded passengers, drivers at operators sa mga pantalan at terminal, habang ipinagkaloob ng D S W D ang pinansyal na ayuda sa mga naulilang pamilya ng mga biktima.
Pinapunta na rin ng Pangulo ang ilang miyembro ng kabinete upang mamonitor ang kalagayan ng mga residenteng tinamaan ng bagyo. Sa oras ng sakuna, palaging prioridad ni Pangulong Marcos Junior ang kapakanan ng taumbayan saan man sa bansa.
Giit ng Malacanang, nananatiling pangunahing layunin ng administrasyon ang kaligtasan at mabilis na pagbangon ng taumbayan sa harap ng anumang sakuna. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority. Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, panibagong achievement na naman ang naabot po ng ilan pang brigada stations dahil nangunang muli tayo sa survey. Sa Kantar Media Quarter four Survey sa Iligan City, number one ang ninety-five point one Brigada News F M Iligan. Maliban dyan na mayagpag at nag-top one din sa buong Metro GenSan ang eighty-nine point five Brigada News F M GenSan. Pero bago yan mga kabrigada, una nang inanunsyo ang pagna-number one din muli ng ninety-three point five, ninety-three point one Brigada News F M Davao sa lahat po ng mga himpilan ng radyo sa Davao Region. Sa mensahe naman ni Brigada Mass Media Corporation General Manager Crescenciano Cres Pedrola Junior, ipinaabot nito ang kanyang pagpapasalamat sa lahat po ng mga loyal listeners at partners ng naturang mga istasyon. Ang milestone umanong ito ay nagpapakita ng suporta at pagtitiwala. Tiniyak naman itong ipagpapatuloy ng Brigada News F M ang tungkulin nitong makatulong, magbigay ng tama at makabuluhang impormasyon at quality entertainment sa bawat Pilipino.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines, in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at sa ating Brigada Christmas Countdown. fifty days na lang, Pasko na. Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.